Hi, Melai.
Hello, Kuya.
Hi, congratulations. Grabe no, parang kailan lang.
Oo.
Season 1, ngayon season 4.
Season
Salamat.
At halos lahat ng season mo may presko na.
Salamat naman, Bix.
Bongga.
Uy, bilang member ka ng Bix Battalion. <laughs> Bricks Battalion. Bricks, Bricks I love you, Bex.
Battalion yun, Bex.
Oh. Thank you so much. Papunta talaga siya ba kay lagi talaga. Muntik ko kung mapahamak doon last time mo interview, no?
Oo, kaya
Nagmura, parang nagmura ko konti. No?
Okay lang yun, love ka naman ng mga tao.
I love you too.
Oo, pero Melai, ikaw ba, do you own your show? Ay, do you own? Do you watch your show?
<laughs> Hindi ko pwedeng ma-own ang show na to kay may-ari ang ABS man.
<laughs> Pinapanood mo ba yung show mo?
Of course, binawatch ko ang show ko. Baka kasi minsan talaga pag mapasarap yung usapan namin ng mga Bisaya, may mga wordings kami na hindi namin mga, ano ba niya, baka naman mapalabas yun. So, I watch my own show.
Pero ikaw ba nagiging kritiko ka ng sarili mo?
Of course!
Ano yung usually na parang kinokomento mo sa pag-host mo?
Ayun, yung ano din yung comment nyo, siya, OA ako, OA naman tong ano to, lahat na naginawa, yung pangit naman ito, oy. Ganun lahat sinasabi ko talaga, pero wala akong magagawa. Yan na talaga yung lumabas dun sa video, so kinikritik ko naman. Pero pag yung mga beyond the belt na, below the belt na, <laughs> below the belt, kayo ba alam ko anong gusto niyo piliin, ha? Hindi ko na talaga pinapalabas, kaya medyo delikado na. Hindi pwede kay, siyempre, masarap ang usapan, madelikado na.
Pero yung management ba, minsan pinapayuhan ka or ina-advisean ka or may mga komento sa'yo?
Yes, may mga open talaga tayo lahat sa mga komento. Hindi tayo pwede maging sarado. Feeling naman tayo, sino tayong mga magaling. So may mga advice sila na bawal ganitong kuwan sabihin, bawal ganito, bawal ang mga vulgar na words. Kasi syempre may mga kabataan tayo na nanonood, lalo na mga Bisaya. So open tayo sa ganyan. At bawal din ito mga ganito na topic sabihin kasi syempre sensitive yung ating guest.
Sa apat na seasons ng programa mo, meron na bang guest or naka-work ka na nag-attitude, naging cause of delay?
So far, salamat Lord, wala naman.
Baka natakot sa'yo.
Hindi siya matakot sa akin kasi ako, welcoming naman ako kasi ako ba ang dapat kumbaba sa kanila kay thank you Lord. Sumama sila sa guesting namin in our own little show. So, wala naman, thank you Lord, excited sila lahat na magsali talaga sa kung ano naman kasi yung pagkabisaya nila parang kumukulo-kulo, gusto talaga nilang ma-interview sila at gusto nilang magsalita ng pagkabisaya.
Wow, girls, thank you.
<laughs> Thank you so much.
Bix Bus.
Bix Bus, uy, grabe talaga. Matagal na yun sa
Tinuod yun natin, no? Yung mga na-interview nimo, nagpasalamat nga sila kasi meron silang platform, yung avenue mo sa Kuan on One kasi doon nila na-express, very free sila talking to the Bisaya language, yung culture. Kasi di man nato yun mahalik yan, di ba? Hindi namin maano sometimes yung mga sobrang nag-enjoy na tayo, di ba?
Oo.
Doon very candid lang talaga, everything so natural. Kaya Mao na, if hindi pa kayo nakapanood ng mga episodes, I think this is for you to binge watch na before going to season 4 para makumpleto nyo yung lahat ng episodes. Kaya ang dami na talaga ng viewers natin, mga Kuanizens.
That's very true. At magpasalamat tayo ha dahil pinuntahan tayo ng Cup of Joe.
<laughs>
Ah, cha, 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 cha. Hindi na makalaya. Cha, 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 cha. I love you, I love you. Cameraman namin din yan sa Kuan on One. So team din namin sa Kuan on One.
And of course, we have here from Manila Bulletin, Miss Robert Riquentina. So ito yung question niya na grabe karampant ngayon. So as a Filipino citizen, how do you feel about the corruption issues that rock our nation today?
Alam niyo, wala talagang matutuwa sa corruption. Lahat talaga tayo nagigigil, kumukulo ang ating mga dugo. Kung pwede lang talagang, kung pwede lang mag-wild tayo. Hindi natin alam kung saan tayo mag-wild. So, di ba? So talagang, talagang lahat ng mga pinapanood natin, hindi natin alam kung talagang mag-react pa tayo, kung ano. Pero alam mo, all I can say, yun, mahuhulog pa rin ako sa prayer na Lord, ikaw ang nakakaalam ng lahat. Ikaw ang nakakaalam ng tama at kung sino ang nagsasabi ng totoo. So Lord, can we please give it up to you? <laughs> Kasi bakit? Hindi natin alam kasi na kung ano ang totoo, kung ano ang mali, kung ano ang fake news, kung ano ang kung ano. So, kaysa naman ma-stop yung buhay natin. Kasi araw-araw naman tayo may ginagalaw, may araw-araw tayo may pinapakain, may mga anak tayo. Kaysa ma-stop ang buhay natin kakaisip sa mga yan, ako talaga nilalaan ko ang prayer at sinusupport ko yung mga bagay na mga dapat isupport para lang malabanan itong mga corruption na ito.
Tinuod yun na.
Makahilak ka, uy. Makahilak ka. Murag ka nang makakuan ba nga, ano, saan na ito niya ito ang kuan? Uy, pero, but then again, we have to move on. Kayo bahala kung mag-mood off mo. <laughs> But makakaiba, corruption, ang mga kalamidad, lahat, all these things shall be added. May iba ibang kanta yun. May iba yung mga wording sa atin, no? Pag mga, ano ba?
So we have here for our second, actually meron pa tong question number 2, ate. Hypothetical question to.
Ay, hindi ako tumatanggap ng hypothetical. Ano ba yung hypothetical?
Kung ikaw ang presidente ng Pilipinas, what would you do to the officials in the government and what would you do to stop corruption?
Ako, kung ako talaga ang president ng Pilipinas, pag sabi agad na ganito, first, kunwari may nagsabi na ganito, nag-corrupt yan siya, imbestigahan ngayong araw, wala na mga, yung mga, kaya mga RA, RA, mga ganun. Imbestigahan ngayon din. Pag malaman na kuan, just, ng DOJ, DOJ Justice, one, kulong. Next, ikaw, meron ka din problema, okay. Okay, DOJ, may problema? Aprobado, kulong. Kasi bakit pa natin patagalin? Pwede naman natin bilisan. At kung ako ang presidente ng Pilipinas, Kuan ko na agad yan na bawal ang pagka naipirmahan na agad na bawal ang mga ano tawag yung mga kamag-anak, kamag-anak. Yung kamag-anak, kamag-anak na tatakbo ba? Political dynasty.
Political dynasty, family dynasty.
Bawal na agad yan para bigyan ng chance ang iba na mabigyan ng chance kung magaling ba sila sa pamumuno ng Pilipinas. Tapos kung pagpirmahan agad. Kasi walang pumipirma eh. Pagkapirmahan tapos. O ikaw may problema ka rin, kuan ka. O DOJ, problema, o kulong. Para tapos ang problema. Hindi na natin patagalin pa ng mga... Dahil kasi sa mga ganitong papeles, mga ganito, tumatagal, pinapasa pa, walang pasa-pasa. DOJ, problema, kulong.
<laughs> Diretso pirma.
Kasi bakit pa rin ba? Para wala nang gagawa ng kabulukan at kabulastugan. Matakot talaga tayo sa batas. Ngayon wala nang natatakot sa batas kasi natin alam ko ano ba may ipapasa pang papilis. Yung papilis ba, na-stranded ba sa kuan? Sa Grab ba? Ano ba? Natin alam ko. So wala tayong alam talaga.
Dili dugay modayon.
Tayo, wala pa naman tayong alam. Pero kung ako lang maging presidente, kung istadihan ko yan, diretso yan. Everything, DOJ, kulong.
<laughs> Diretso no, diretso diretso.
Diretso na.
Oh.
Eh, para kuan, hindi naman, para pagdusahan, pag-isipan kung may mga pagkakamali. Tapos, kuan, kung napagsisihan na, oh, set free. Oh, kumanta ka na ng multo. Hindi na makala. Sa sikat object natin dyan.
Pakpakan nato atong presidente Melai Cantiveros Francisco.
Hindi.
And for our next from
Napakabulok ko sa mga ganyan, hindi talaga ako dyan. Pero talagang pag ako talaga, ay gano'n.
Kani gikan siya sa Abante. So we have here June Lalin.
Ay, delikado ba ng aban? Ay, Sir Jun.
Lalin. Hello there, Sir June.
Uy, pag abante, ba, abante talaga ang puso mo sa pagsagot.
Yes. Hello.
Sir John, ay, pabait-bait, kunwari ako no kay Sir John, ano. <laughs>
Yan. Hi, Melai.
Hi, Sir John.
Yan. Maayong hapon.
Maayong hapon, Sir John.
Ginugol ko pa yan. Oo.
<laughs>
Sabi ni Salve, huwag mo na, ano, baka mabulol-bulol ka. <laughs> Actually, nakakaintindi ako ng Bisaya eh.
Ay.
Oo, kasi because of Tita Anna.
Ah, tama, tama pa si.
Oo, na ano ko, kahit hindi ko pa basahin minsan yung caption, naiintindihan ko.
Ay, wow.
So, pero hindi ako makapagsalita eh.
Salamat kay Ma'am Annabel.
Oo, that's a problem.
Correct. Oh.
Pero yeah, medyo, I think yung gusto mong kulong kaagad, no? Oo, matutuwa ang mga contractors, oo.
Oo.
Kasi mukhang kakailanganin ng mas maraming kulungan, at least magbibid sila, oo, magbibid, oo, diba?
Mapagawa sila ng kulungan. Maraming kulungan. Oo.
Oo. Pero yun nga, kulang ang kulungan dahil sa gusto mong kulong kaagad.
<laughs>
Yeah.
Oo.
Pero,
So, madami palang makukulong.
yeah.
Ay,
Melai, yan, syempre, we're so happy for you. Yan, ka-message kita.
thank you so much, Sir Chon.
Talagang, alam mo, Melai, in fairness to you, kahit hindi ka talaga galing sa showbiz family, kumbaga, hindi, marami kasing ano, artista ngayon na they're not really that, kumbaga, pagdating sa entertainment, media, entertainment media, hindi sila ganun ka-close, hindi sila marunong mag-appreciate. Pero ikaw, simula pa lang ng press con, nararamdaman namin yung pag-appreciate mo sa pagdating namin dito.
Of course.
Kaya we're so happy for you nung sinabi nga na fourth season na, yeah, huwag ka munang umiyak. Mamaya pa yung usapan natin. Mamaya, mamaya, okay. Hindi, pero syempre kasama ka na namin first season pa lang, di ba? We're so happy for you. Oo.
Thank you so much.
Yan, wala ka.
Oo.
<laughs> Pero, yan, ang bongga, di ba? Feeling namin, etong one on one, ay? Oo, naiyak ako. Kasi, naiyak ako kasi in-offer niya ako last time. Sabi niya, "May papadala ako sa'yo, Sir June." "Ay, hindi, wag na." Tapos, "Hindi, may papadala ako." Eh, ayokong tanggapin. Kala ko pipilitin pa rin niya.
<laughs>
So, nalungkot ako.
Sir Jun.
Hindi niya tinanong for the fifth time. So, tinatanong niya yung address ko kasi.
Sorry, Sir Jun.
Oo, sabi, nanghinayang ako. Okay.
Mm.
Hindi, pero yun nga, Melai, feeling namin, si Salve rin feeling niya, no? Kasi mahilig siya manood ng mga K-drama, nag-i-enjoy siya sa pagbasa ng subtitle, di ba?
Oo.
Feeling namin parang K-drama rin ang Kuan on One. Oo, na nanonood kami ng K-drama na talagang pinagtsatsagaan namin yung subtitle, yung mga caption.
Mm. Subtitle.
Oo.
Thank you so much, Sir Jun. Actually, K-drama talaga siya. Kuan drama. Kuan drama ng totoong buhay ng mga Bisaya. So, salamat talaga, Sir Jun, for appreciating the Kuan on One. And thank you for always here ba? Lalo na sa mga veterano nating mga press conferencers na talagang always talaga nandito. Siyempre, ang ating mga influencer, ang ating mga gwapa dyan ng mga kuan ha. Thank you talaga. Kaya na-appreciate ko kayo kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi kami umabot ng season 4. Ano ba kayo? Kayo ba ang reason nyo na? Kaya pinakalat yung aming Kuan on One. Tapos ito na nga, sa season 4 na tayo. Thank you so much. Na kami naman mag-benefit, eh, kami naman magsusweldo. <laughs> So thank you so much talaga, Sir June, at sa lahat ng mga press conference na nandito. At siyempre, ang ating mga vloggers.
Oo, oo nga. Pero yung iba kasi, di ba, parang they love, they really, kumbaga, super love nila yung kanilang accounts, yung kanilang social media accounts. Parang, parang ayaw nila mag-share sa iba, ayaw nila magpa-interview.
Oh.
Pero ikaw, ibang klase, di ba?
Ah.
You really appreciate yung tulong ng lahat. Oo. Mas nakakapag, yes, Jess?
<laughs>
Nagtatalo sila ni Salve.
Anyways, yun nga, ikaw talaga, you love talaga yung ang daming tumutulong, ang daming nagpapakalat about your show, di ba? Hindi ikaw yung tipong ba, ay, ang dami kong followers eh, okay na to, di ba?
Oo, hindi naman kay sobra kong na-appreciate kayo because kung maselan kami sa mga account namin, mas maselan din nga kayo sa account nyo. Tao din kayo, alam nyo din kung anong gusto nyo i-post din sa mga account niyo, pero ini-insert nyo pa kami. And minsan lang naman tong show dadaan. Kailan pa ako magpasalamat kung tapos na tong show na to, di ba? Kaya I'm always grateful sa inyo talaga, sa lahat ng mga tumutulong, lalo na sa mga inyo na naghahatid talaga ng mga balita sa Pilipinas na may bago kaming season. Kaya thank you so much!
Yan, oo. Pero yung word mo talaga insert, oo, natatakot tuloy kami. Baka pag tunay na presidente ka, mag-insert ka rin sa ano, ha? Budget, ha?
Uy, hindi tayo mag-isip. At saka alam nyo, yung mga ganyan-ganyan na mga usapan, ako minsan nga parang tumataas yung aking high blood ba. Kasi siyempre mga citizens naman tayo. Pero pinagpapasa Diyos ko na lang kasi siyempre ano pang masabi natin, tapos pag masabi natin na mapagsisihan pa natin sa pagdating ng panahon because we are not perfect because, di ba? So, grabe talaga sila dyan.
Oo, pero yan nga, Melai, no? Isa pa